May importante rin tayong ganap. Alamin ang mga dapat malaman tungkol sa voters registration kasama si Attorney Elenita Capuyan Tabangin. Dito lang yan sa USAPUBLIKO. Ayun, at kasama nga natin ulit ang ating na-miss na si Attorney Elenita Julia Tabangin Capuyan. Good morning, Attorney.
Good morning, Miss Angel. Good morning po sa lahat ng viewers ng Regional News Group Luzon. Happy Friday, rainy morning.
Ayan po. Attorney, itong pag-uusapan natin ngayon, parang bago-bago lang siya kasi ano na po yung update dito sa barangay and SK election registration?
Opo, meron na po tayong nakaschedule na barangay and SK registration for the barangay and SK election sa December 1, 2025. So, ang schedule natin is August 1 to 10. Yan na po. Dati kasi July 1 to 10. July 1 to 11 pala. Pero ngayon, August 1 to 10 na po. Yan pa naman ang latest kasi ang COMELEC resolution na lalabas, eh, hindi pa ni-release as of this time. Pero pag meron na po, if kaka-copy furnish namin kayo.
Attorney, parang last time lang din, di ba, nag July 1 to 11, tapos na-move tayo ng parang third or last week ng October po ba? Tapos ngayon, August ulit po. Ano po yung reason behind this, attorney?
Meron po kasing i-integrate doon po sa aming system na automated biometric system. So ito, it means it adds an enhancement doon po sa ating yung pagpaparegister sa voters registration system. Meron pong identification na yung bang ma-identify ka through other features of your face. 'Di ba? Kung nagpa-register ka, magpipicturean ka, may signature and then may thumbprint. Pero this one, pwede kang i-identify sa iris mo. So, meron tayong enhancement na konti para ma-testing pa namin at ma-integrate namin yung mga improvements doon po sa aming system, eh, pinospone natin ng konti yung registration natin. Tapos, syempre, may preparasyon pa para sa BARMM election sa October, kaya po ganun. But, syempre, tuloy na tuloy po yung election unless meron tayong batas na magsasabing the elections will be postponed.
Pero dito, attorney, marami rin po nagtatanong, paano naman daw, kunwari ako po kinasal, nag-divorce kami, eh, hawak ko pa rin po yung, gamit ko pa rin po yung apelyido ng asawa ko. Pwede po ba naming ipapalit yon kapag dito sa August 1 to 11 po?
Oh, pwede naman po, basta meron kayong true copy nung inyo pong decree of divorce or yung pong decree of annulment, yung mga yan po, and then mag-file ka lang po ng correction of entries or change of name, yung mga yan po, or change of status or updating of election records sa aming opisina within the period of registration kasi allowed naman po yan. And that is also yung sa gender ba, ina-allow po ng COMELEC naman po yan basta may maipakita kayong papeles or document na nagsasabi na nagpalit na kayo ng status nyo.
Ah, so itong mga kapatid po nating transgender, basta may certificate po sila na nagpapatunay na nag-transition na po sila into woman, pwede po 'yon.
Hindi pa po namin ina-allow yan kasi wala pa kaming rules concerning that. So, sa COMELEC, ang gender lang po natin is dalawa. It's either you are male or female. Wala pa kaming na-integrate na law concerning transgenders kung pwede silang magpalit ng kanilang mga yung status na ganyan.
Pero dito, attorney, pwede pa rin po bang ma-move itong August 1 to 11 natin?
Most likely hindi na po siguro kasi naka ano na siya eh, naka resolution na ito at ito po ay i-release anytime soon. So, para naman sa preparasyon natin, mas maganda kung advance tayo ng preparation para mas marami tayong magawa at nandun po sa calendar of activities yan.
Attorney, dito may nagpapatanong din kasi, kailan din naman daw po ang pag-file ng COC ng mga gustong kumandidato?
Opo, sa COMELEC Resolution 11150, ang dating schedule natin is October. First week natin ng October. However, wala pa tayong exact date niyan unless magpalit pa. So, antabayanan na lang po yung dati nating, yung announcements natin all the time.
May nagtatanong din po sa live natin sa Facebook, paano naman daw po kapag walang birth certificate or ano daw po yung alternative natin dito?
Kung wala kayong birth certificate, pag magpaparegister kayo, you can bring any ID. So, NBI clearance, pwede rin yun. May pwedeng school ID, employment ID, PRC, yung pong Integrated Bar of the Philippines, senior citizens, yung IP na ID. And then, alam nyo yung sa school, school ID, pwede naman. Basta any ID na merong picture at may signature. Pero kung wala, kung walang-wala talaga, as in zero, you can ask a registered voter of your place na i-identify ka na you are a resident of your barangay. Yun lang naman. Pero that person cannot identify more than 3 times.
Attorney, dito din, kasi dito sa Baguio City, marami pa rin pong barangay dito ang mga walang SK officials. Paano po natin ito maa-address?
Yung dapat kasi kung hindi nabuo yung 7 na slate doon po sa SK, dapat mag-conduct ang COMELEC ng special elections. Kaya lang hindi natin nagawa ito kasi masyado na siyang malapit within 18 months before a regular election. So hindi siya natuloy. So mag-e-election naman na ngayon. Kaya dapat punuin nyo na lang talaga, you file your certificate of candidacy para mapuno yung slot na yun. At meron pang query na nangyari. Paano daw nila magagamit yung kanilang budget? Eh wala silang quorum. So kailangan talaga mag-ano tayo, magbuo tayo ng buong slate at maano natin, ma-fill upan natin. Yan ang ni-resolve ng mga taga-Benguet na Sangguniang Kabataan members nung nag-meeting kami. Kasi parang hindi sila interesado, konting-konti lang yung mga nagfa-file ng COC nila. Pero you have to file para magamit nyo yung budget nyo and you can implement projects.
So talagang tuloy-tuloy na po, attorney, itong barangay and SK election natin.
Opo, tuloy na tuloy ito unless meron tayong lumabas na batas na magpo-postpone ng barangay and SK elections.
Pero bakit nga daw po ba kailangan magpa-register, attorney, kapag dito lang naman, local lang naman yung ano, election?
Opo. Eh, syempre, kailangan pong magpa-register para magkaroon kami ng record ninyo sa aming listahan para you can be eligible to vote. So, pag sinabi nating register, you must be at least dun sa age na yon, 18 years of age and above, and a resident for at least 6 months pag barangay and SK elections dito po sa barangay nyo. You are a citizen of the Philippines and you are able to read and write. Pero ito ha, pagdating mo sa SK, pwede ka naman nang mag-register 15 years old and hanggang 30. Yon. Oh yes, siyempre kayo, mga bata, pag below 30 kayo, you are still considered youth. Pero ito po ha, you really need to register because that is subject to regulation by the government. Kaya kami yung nagre-regulate kung qualified kang maging voter. Nobody is prevented from voting, pero for as long as you are qualified.
So talagang tuloy-tuloy na, not unless may mag-submit po ng batas na ipa-postpone kasi ganyan po hanggang ngayon po nalilito pa rin po yung mga ka-MB natin kung matutuloy pa rin po ba kasi meron pong nagsasabi dito may nasubmit na daw po sa camera and everything, pero talagang tuloy-tuloy na po, attorney. Attorney, dito naman may nagpapatanong din po kapag yung mga gustong kumandidato po dito sa mga barangay officials, ano naman daw po yung qualification nila?
O, ang qualifications niyan under the local government code is dapat you must be a resident of the place, syempre, for at least 6 months before the elections. Second, dapat citizen of the Philippines. Pagkatapos, third, you must be a registered voter. Syempre. And lastly, you must be able to read and write.
Paano naman po yung mga hindi po nakaboto last time, matatanggal na rin po ba sila, attorney?
Yung mga hindi nakavote, eh baka naman nandun pa yung names nyo. Matatanggal lang po yan kapag ka twice kang hindi makaboto na magkasunod. So ang gawin nyo po, punta po kayo sa COMELEC office kahit anytime, o kaya pwede kayong tumawag, pwede rin mag-post kayo sa FB page ng COMELEC o mag-email kayo asking kung ano yung status ng inyong dating registration. So kung meron pa yon, huwag kayong magre-register ulit kasi magiging offense naman yan pag double registrant kayo. So ang dapat, kung twice ka nang hindi nakaboto at deactivated ka, you have to file for reactivation. Yan. Kapag ka dati ka naman ng registered at isang beses ka lang naka-omit ng pagka-vote, nandiyan pa yung name mo. So active ka pa.
Attorney, paano naman yung mga estudyante? Siyempre, meron po yung iba dito sa Baguio City, hindi lahat po taga Baguio. Meron yung iba po nag-aaral from taga Trinidad, tapos nag-aaral po dito sa Baguio City.
<clears throat>
Meron po bang mga parang registration sa mall, sa school, ganun, attorney?
Opo, meron kaming registration din sa mall, pero depende yan sa election officer of the City of Baguio kung sila ay nakapag memorandum of agreement with dun sa mall tulad sa SM. Pero dati ginagawa namin yan, just wait for further announcements. Kung nasa SM sila, pwede ring mag-request yung barangay o kaya any school or any government office na pumunta ang crew namin doon at mag-conduct ng satellite registration. Pero required naman po talaga na at least one instance, meron kaming yung special satellite registration for senior citizen, women, youth, mga IP, yung mga yan po.
Yes po.
Required naman po talaga sa amin.
Ay, ito po, nabanggit niyo po, attorney, yung mga pregnant. Meron din po ba parang sa kanila separate po?
Meron talaga silang express lane kahit naman when it comes to registration at saka when it comes to yung pong pagboboto. Talaga meron silang separate express lane. Pero ito, pwede rin po silang magkaroon ng special satellite registration for pregnant women at yung mga nursing mothers. Meron din pong program na yung pong daycare center of every barangay can open so that iwanan nila yung mga nursing, yung child nila na ninanurse nila for a while, tapos magpaparegister sila. So may mga ganyang programs.
Eh, paano ba, attorney? Dito din, meron din po kasing concern. Paano, pwede daw po bang yung parents na lang yung magpa-register dun sa mga anak nila?
Ay, hindi pwede yan. Wala tayong proxy voting, proxy registration. For example, ay may sakit yung anak ko nasa hospital, so ako na magre-register para sa kanya.
Po.
O OFW yung anak ko, so ako na yung paparegister. Wala po tayong ganyan. It has to be in person. Wala tayong batas pa na merong mag-substitute sa'yo. Tapos, yun ang magboboto para sa'yo. Pwede lang maging assistor, pero kasama po pa rin yung boboto.
Boboto. Eh, paano naman po yung mga OFW, attorney?
O pwede naman silang magrehistro doon po sa kanilang, yung kung saan sila nakastation. Doon po sila magre-register. Pero for ngayon, wala tayong absentee voting for yung ganyan. Kasi national and local elections lang po yun.
Ah, pero same day din po, attorney?
Hindi, actually, advance sila ng 1 month before.
Advance.
Nagbo-vote na sila.
Oh.
Kasi syempre, iba yung ano.
Opo.
Tsaka may online voting sila, online registration.
Attorney, ano naman po yung mga reminder natin sa publiko para dito sa registration natin na magaganap po sa August 1 to 11?
So, August 1 to 10 po, meron po tayong registration.
11.
Sa lahat po yan ng 18 years old, nag-turn ka ng 18 or you will turn 18 years old on the day of the elections. Pwede po kayong Register na po as a voter. Tapos, yung mga SK, pwede naman po 15. Kung nag-15 na kayo, pwede na kayong bumoto ng, ay mag-register para makaboto kayo sa December 1. So, pagka youth ka naman na 19 years old ka na o 18 years old ka na, tapos nag-register ka as an SK, mako-convert na yung iyong registration as a regular voter. Pero kung below 30 ka, bale, dalawa na yung iyong bobotosan. Eh, doon ka sa SK elections, kung sino yung boboto mo doon, doon ka rin sa regular election. So, dalawa ang balota mo. Yan po ang mangyayari. Pero wag mag-alala, you don't need to register again. Kasi, meron po kaming program na yung 15 years old noon or 16, 17, nag-18 na siya, naka-convert na yan sa as a regular voter.
Ah, kahit hindi po sila nagpa...
Huwag ka nang mag-register ulit.
Ah, okay po, Attorney.
Yes.
Attorney, last question naman po. Ano po yung mga gusto pa nating i-remind sa mga ka-MB natin regarding po dito?
O syempre, kapag ka nag-register kayo, kailangan nyo ring bumoto. Hindi pwedeng mag-register ka lang just for purposes of para sa DFA, para sa town site application, para sa registration mo sa lupa, mga ganon.
<laughs> Opo.
You need to register because ang primary purpose niyan is to exercise your constitutional right of suffrage. Siyempre, which is a democratic process. Mabuti nga tayo, tayo ay nakakapagboto ng diretso. You are entitled to one vote sa isang kandidato. Eh sa ibang lugar nga, may electoral college pa sila, hindi pa diretso yung kanilang pagboboto. So, swerte tayo sa Pilipinas. Kaya we have to exercise our right to vote. Kahit whatever we believe in, magiging corrupt din yan kasi yung sistema ganito.
Yes.
Hindi, you have to do the right thing and you have to exercise your right. And that is your right. That is your right of suffrage.
Ayan po. Thank you so much, Attorney. Ang dami ko nang natutunan bilang nasa kabataan pa. Opo. Attorney, oh, meron po kayong libro.
Ay, opo, meron po tayong book na entitled Insider's Notes on Election Laws. May first edition, may second edition. So, available po ito sa Jet Bookstore. Pagka hindi naman kayo makakapunta sa Jet Bookstore or sa Session Road sa Porta Vaga Mall, you can message me sa 0917-507-2439 or pwede po sa aking website, attorneyejtabangin.com.
Ayan po. Thank you so much again, Attorney. Attorney, baka may gusto ka naman batiin or i-shout out po.
Shout out po sa lahat mga Comelec employees. Happy anniversary next month <laughs> for Comelec. At saka sana po huwag tayong magsawang magtrabaho dahil tayo ay government employees. At syempre, ang trabaho natin ay to serve the public. Yan ang trabaho natin. Kahit tapos na yung election, tuloy-tuloy pa rin ang pagtatrabaho.
Tunay nga naman.